Magbasa tayo. Mga aralin upang matutong magbasa. Aralin animnapu't lima. Pantig Ru. Pagbasa ng pantig Lu. L, U, Lu. L, U, Lu. Luma, luma. Luha, luha. Lupa, lupa. Luya, luya. Lugi, lugi. Luho, luho. Luto, luto. Ikalawang lebel ng pagbasa. Pagbasa ng mga parirala at pangungusap. Na-luha si Miko. Naluha si Miko. Luma ang polo ni Luigi. Luma ang polo ni Luigi. Luto ni Lulu ang adobo. Luto ni Lulu ang adobo. Lugi si Mona sa abokado. Lugi si Mona sa abokado. Pagbasa ng pantig pu. P, U, pu. P, U, pu. Pusa, pusa. Pula, pula. Puti, puti. Pulo, pulo. Puto, puto. Puno, puno. Puso, puso. Pagbasa ng mga parirala at pangungusap. Pusa ni Lupe. Pusa ni Lupe. Pula at puti ang mga palamuti. Pula at puti ang mga palamuti.
May pugo sa tabi ng kubo. May pugo sa tabi ng kubo. Mula sa pulo ang basura. Mula sa pulo ang basura. Pagbasa ng pantig ru. R, U, ru. R, U, ru. Ruta, ruta. Ruby, ruby. Rusi, rusi. Ruru, ruru. Peru, Peru. Ngayon, nais kong basahin mo ang mga salita ng mag-isa. Mahusay. Mga pantulong na kataga. Ang, ang, ay, ay, kay, kay, may, may, mga, mga, si, si, at, at, sina, sina, nang, nang, ni, ni, atin, atin, ating, ating, alin, alin, aling, aling, bakit, bakit, siya, siya, niya, niya, ito, ito, sila, sila, isang, isang. Pagbasa ng mga parirala at pangungusap. Siya ay tiga Peru. Siya ay tiga Peru.
Ang ruta sa pulo ay mahaba. Ang ruta sa pulo ay mahaba. Libo-libo ang mga rubi sa kaha. Libo-libo ang mga rubi sa kaha. Sina Ruru at Rene ay may pusa. Sina Ruru at Rene ay may pusa. Ngayon, nais kong basahin mo ang mga pangungusap na mag-isa. Mahusay! Magbasa tayo. Mga aralin upang matutong magbasa. Aralin animnapu't lima, Pantig Ru.